Hi, mga kanayon, bago ako pumunta sa trabaho, hahatidan ko muna ng pagkain si Stacy dahil magla-lunch na. Anong oras na is 10 a.m. Bumili na din ako, mga kanayon, ng tinapay sa Pedritos. Ito is cheese roll. 25 pesos lang yan, mga kanayon. So yan yung paborito niya talaga. Wala na din ako, mga kanayon, maisip kung ano yung ipapabaon ko sa kanya. Kaya bumili na lang ako ng hotdog and Shanghai. Tara, mga kanayon, samahan niyo akong hatidan si Stacy ng pang-lunch niya doon sa school nila. Pumasok na ako, mga kanayon, dito sa Libas Elementary School at pupunta tayo doon sa classroom niya, grade 1. Baon ka pa ng pera? Hindi na. Yan na, may tinapay na dyan. Anong ginagawa niyo? Tadan.
Ako di mata.
Hanggang dito na nga lang, mga kanayon, at ako'y pupunta na sa trabaho. Maraming salamat.